Lalakad ako kasi hirap mag-abang ng jeep. Dito ako sa Malolos Crossing. O, di ba wala pang mga jeep? Ayaw ko kasi sumakay sa may minibus, yung aircon. Kasi mainit at saka malamig na mainit. Dahil mainit pagbaba. Tapos inuubo pa ako. Kasi inuubo sa lamig at init. Kaya mas gusto kong maglakad. Habang walang jeep, maglalakad ako. Papunta rin naman ako dito sa crossing. Pero teka, kasi yung ibang jeep umaakyat sa taas. Pero doon na lang nga ako, maaga pa naman. Mas gusto kong maglakad dahil nagpunta tayo sa PNB, pinabalik tayo dahil yung pirma hindi nila chinek. Merong isang hindi na pirmahan. Kaya ayun, pagpasok natin sa malamig, labas din, kaya sobrang init. Medyo malamig ng konti kasi umulan. O basa. Konti lang, hindi naman siya totaling ulan. Ayan, dito tayo. Ayun o, nakita mo, traffic kaya. Wala namang pasok ang school. Pero ang daming sasakyan. Dito lang parte sa may Malolos. Ang pangit ng boses ko ba? Ano supermarket ito? Ano supermarket dito? Ano supermarket ito?
<clears throat> Lakad-lakad na lang na tayo pauwi. Malay mo sa aking paglalakad, makarakating na ako ng Calumpit. Pero gabi na. Kasi nga <laughs> naglalakad ako sa buwan. Tingnan nyo, oh, traffic. Sa lahat ng pinakaayaw ko yung traffic. Matagal ako sa ano, sa loob ng sasakyang nakaupo. Yun yung pinakaayaw ko. Kaya mas gusto ko maglakad. Pero kung may dumaan na jeep, sasakay na ako. O, di ba lumiit. Lumiit yung ating babayaran. Pero mostly naman binabayaran 20. 20 pesos. Yes. Andito na ako sa crossing ng Malolos. Eto doon, papuntang Malolos. Ah, dito na ako dediretso. Huminto. <laughs> Dito tayo tatawid sa tamang tawiran. Huminto ka kapag malalaki yung mga truck na dadaan. Kasi kahit pediatrician yan, may mga driver na loko-loko. Yan, dito na kaya ako sa crossing. Ang dami na nag-aabang ng ano. Eto. Ay, puno na pala. OMG. Nandito ako nakarating. Sakayan ng jeep.
Dito sa kayan, saan kaya papunta? Mga nag-aabang. Baka matagalan pa to, saan kaya to?
Kasi balak pa nga December.
Okay. Ito sakayan na to. Saan ba ito papunta? Hindi pala. Plaridel yan eh. Calumpit ako. So ayan, dito na lang tayo. Mag-aabang ng jeep. Dito tayo medyo malayo-layo konti. Study, work, and employer and explore in Australia, New Zealand, Canadian Civil Service Examination. Hours of SM Pulilan.